Magandang umaga, kaibigan. Ito ang Pastor Lino at minsan pang magsasalita para sa isang kwento na magmumula sa Mateo 15, talatang 28. Ito ay kwento ng isang babaeng may anak na sinasapian ng isang demonyo at nakiusap siya ng 3 beses sa Panginoong Yesus. Subalit siya hindi Hudyo. Kaya hindi karakaraka ang Panginoong Yesus lumapit sa kanya. Sa katunayan, sa mga naunang mga talata, hindi siya pinansin. At yung isang alagad ay nagsasabi na paalisin siya sapagkat siya ay isang Cananeo. One verse at a time tayo. Nang magkagayo'y sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, "O babae, malaki ang pananampalataya mo. Mangyari sa iyo ayon sa ibig mo." At gumaling ang kanyang anak mula sa oras na yaon. Tatlong bagay yung pag-usapan natin dito. Una, yung paghingi ng saklolo ng babae sa Panginoong Yesus. Sa mga naunang talata, binanggit niya doon na anak ni David, sumigaw siya at siya ay talagang nagpaparamdam sa Panginoon. Ibig niyang sabihin sa Panginoon na may kailangan ako. Ikalawa, sinabi doon siya ay humihingi ng saklolo. At ang ikatlo ay yung kanyang pagtugon doon sa sinabi ng Panginoong Yesus na ang pagkain na mula sa bata at ipamimigay sa aso ay hindi ginagawa. Pero nangatwiran siya na ang mumo, yung mga tapon-tapon na pagkain, ay pwede niyang tanggapin, pwedeng kainin ng isang aso. Ang mga Hudyo ay may kaisipan na ganun ang mga hindi Hudyo. Sila ay tila isang aso na isang hayop na mababa ang pagkatao. Pero yung babae, sa kanyang pangangatwiran, namangha ang Panginoon. Kaya ito yung sinagot ng Panginoon. O babae, malaki ang pananampalataya mo, mangyari sa iyo ayon sa ibig mo, at gumaling ang kanyang anak mula sa oras na iyon. Yung una, paghingi ng kanyang saklolo. Ikalawa, yung kanyang pananampalataya. Nakita natin na sa kabila ng diskriminasyon ng pagitan nila ng Panginoong Yesus na isang Hudyo at siya ay isang Cananeo, nakita natin na siya ay pinagbigyan ng Panginoon sa kanyang paghingi ng saklolo. Sapagkat yun naman ang madalas nating sabihin na kung tayo ay lumalapit sa Panginoon at sumasampalataya, makatitiyak tayo na tayo ay hindi tataboy ng Panginoon. Yung unang P, paghingi ng saklolo. Ikalawa, pananampalataya. Ikatlo, ay yung pagpapala ng pagpapagaling. At gumaling ang kanyang anak mula sa oras na yaon.
Alalahanin natin, siya po'y may anak na sinasapian ng demonyo at siya ho ay isang Cananeo, hindi Hudyo. Pero dahil sa kanyang paghingi ng saklolo, pagkilala sa Panginoong Yesus, at yung kanyang pananampalataya, paglalagak ng kanyang pananampalataya sa Panginoong Yesus, siya ay nakatanggap ng pagpapala na siguro sa mga araw na yon, oras na yon, siya yung pinakamasayang nanay sapagkat yung ang kanyang anak na sinasapian ng isang demonyo ay napalaya, napagaling ng Panginoong Yesus. Kapatid, kaibigan, ano bang kalalagayan mo ngayon? Madalas kong binabanggit, sampalatayanan natin ang Panginoon at makasusumpong tayo ng kabuuan, ng katugunan sa lahat ng ating pangangailangan. Kahit na imposible, kayang gawin ng Panginoong Yesus. Muli, ito ang Pastor Lino at nagsasabi, kaibigan, mahal ka ng Diyos, pagpalain ka niya.